Alam mo yung mga tao na yan, natulungan ko na yan sila dati. At actually, kinuha ko pa nga yan sila dyan, yung iba na mga dati kong kasamahan sa kalsada. Binigyan ko ng trabaho. Tapos yung iba, talagang umaalis sila ng parang hindi nila feel talaga magtrabaho ng maayos. So wala na tayong magagawa doon. Basta yung part na ginawa ko bilang kaibigan nila dati, yung iba, hindi naman lahat kasi, yung iba kasi dito nagpapanggap na kakilala ko eh. Kilala nila ako na hindi naman talaga totoo. Nagpapanggap na close kami. Ako naman, di ba, kung talagang friend kami, hindi ko naman dapat i-deny, no? Pero mga talaga yung mga naging kaibigan ko, tinulungan ko na yan, pinagtrabaho ko na dito, libre kain, may sahod pa. Tapos napapansin ko na lang ngayon, parang yung iba, sinisiraan pa ako sa kabila ng matulong ko sa kanila. So hindi ko naman sila pinaalis. Yung iba talaga ayaw na lang magtrabaho sila. So, yun.
So open naman sa publiko yung naging buhay mo dati. Pero marami talaga yung gustong makarinig direkta sa'yo manggaling. Na doon sa paratang kasi gumagamit ka daw ng ipinagbabawal na gamot.
Alam mo sino man yan, papayag nga ako mag-drug test kami, ako pa mismo magbabayad, basta kasama siya para mapatunayan. Ako kasi ng salita lang ng salita eh, gusto ko yung may pruweba. Kasi madali lang kasi magbanggit ng sasabihin natin, madali lang kasi magsalita eh. Pero sige, sino man yan, patunayan mo, dalawa tayo, ako pa mismo ang gagastos para magbayad doon sa akusasyon mo na kung saan nagda-drugs ako. Sige.
So isa pang mabigat na paratang niya, eto, ang daming tumaas ang kilay dito. Nagbebenta ka daw ng ipinagbabawal na gamot.
Ay di patunayan nila, maraming nakakaalam na ang tinda ko Pares, no? So, patunayan na lang nila. Kasi tulad nga sinabi ko, ba't ako magiging ano, ba't ako magiging guilty eh, hindi ko naman ginagawa. Ngayon patunayan lang nila. Kasi sabi ko nga madali magsalita. Kahit ako kaya kong sabihin yan, eh, kaya kong ganunin, eh, kahit ikaw mismo nag-interview ka ngayon, kaya kong sabihin nagbebenta ka ng ano, ng droga. Pero paano mo patunayan? Sige nga.
Pero may plano ka bang magsampa ng legal na aksyon?
Actually, sa dami na nakikita ko mga bashing sa social media, hindi ko na lang pinapatulan eh. Kasi unang-una, sobrang busy ko na. Tapos, ba't ako magpaka-stress sa kanila? Ba't ko pa sila atupagin? Eh, busy na ako sa negosyo ko doon sa mga ginagawa ko araw-araw. So, wala akong panahon sa kanila.
Nung nakaraan, meron kang vlog, no, na namigay ka ng mga pares. May mga aasahan ba yung mga kababayan natin na mga ganitong activities mo?
Ayan, yes. Abangan nyo yan siguro soon. Baka by next week na, no, mag-start na ako para mag-share ng konting blessing. Siguro kung di mo kaya mamigay ng pera kasi di man tayo mayaman, yung konting sharing lang ng blessing sa tatanggap ko, katulad ng mga pares ko yan, pares overload o kung ano pa man. So, pinaplano ko na talaga yan, kaya abangan nyo na lang yan sa susunod.
Sa dami ng mga activities mo, napapansin nga ng mga tao, no, lalong-lalo na yung mga customers mo at mga followers mo, na talagang kukonti na lang yung time mo. Pero nagiging masaya sila kapag nakikita ka nila dito sa Parisan.
Ay, yes, actually lagi naman ako nandito talaga, pero may mga time, actually kadalasan nga ang dami kong inviting, ang daming racket, ang daming nag-invite. So, opportunity para sa akin, kaya Minsan siguro hindi niyo ako napapanood dito sa pisto ko. Pero after nun, kahit pagod na nga ako, nakukuha ko pa rin dyan mag-monitor ng tindahan ko sa dito pa rin. Katulad ngayon, dito ako sa Pasay. Tapos mamaya plano ko Quezon City naman ako. So, yun, pag wala naman akong ano, guesting or racket, so dito talaga ako nakapokus sa tindahan ko.
Sa mga lives namin, may nagtatanong kumikita ka na daw ba sa iyong mga social media account?
Ay yes, oo, mayroon na, mayroon na. Pero bawal i-reveal. Mayroon na tayong kita sa ating pagiging vlogger. Vlogger na din kasi ako ngayon kasi madalas na ako mag-upload ng mga videos, yung mga ginagawa ko lang naman araw-araw. At ito pa nga, maraming salamat, di ba? Kasi sa kabila ng mga batikos nila sa akin, pangbabas nila sa akin, na tumatanggap tayo ng nakatatlong award na po ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, sa kabit, nakatanggap na ako ng Best in Sensational Award. Tapos nakatanggap ako ng, ano pa ba yung mga award ko?
Certificate of Recognition.
Phenomenal Award. Tapos mayroon pang Gawad, ano, Gawad Dangal Filipino Awards, kagabi lang yon.
Dangal. Gawad Dangal.
Tapos mayroon pang isa, tatlo na kasing award yung natanggap ko. Isa sa Heritage, isa sa Okada, at saka isa naman sa Sukiya Hotel kagabi. So maraming salamat. Tapos, ang nakakatuwa pa, no, naimbitahan tayo kahapon dahil di ba nga birthday kahapon ng ating mahal na pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal. So isa tayo sa mga naimbitahan na para makasama sa parada sa Laguna, kaya isang malaking opportunity at malaking bagay at karangalan yun para sa akin, ano, na marami nag-invite ng mga ganyan sa akin ngayon.
Eh, Diwata, anong masasabi mo na talagang mainit na sinalubong ka ng mga kababayan natin doon sa Calamba, Laguna?
Ayan yun nga, sa kabila ng pagod ko, alam mo pag nakikita mo naman talaga na masaya ang mga tao, makita ka lang, magpa-picture kami. So ang sarap sa feeling, no, sa pakiramdam. At ito pa, gusto ko lang ding linawin doon sa mga, kasi ang dami kong nakikita, kasi naimbitahan din ako sa Malabon, no, kay Malabon, mayroon kasi doon na ginanap na LGBT, ano, parang parade. So isa tayo sa mga na-invite doon kay Mayor Jeannie Sandoval. So nagpapasalamat ako kasi napakaraming tao na talagang tumangkilik at maraming sumuporta din talaga sa akin. Nakita ko din naman talaga yung crowd. So kahit pagod na, smile pa rin. Tapos nakita po sa mga post, ang daming bashing. Kasi ang nakalagay kasi, ang pinupoint kasi nitong mga basher na babasa ko sa mga comment, Reyna Elena daw. Gusto ko lang linawin ha, na hindi po Santa Cruzan yung dinaluhan ko. Puro po kabaklaan. Ang title po niyan ay Reyna ng Bulaklakan, Malabon, which is yearly nila ginagawa na yan doon. Puro mga part po kasi ng pride ng LGBT. Di ba may LGBT man kami, yung parang ganon. So celebration ng mga baklayo, hindi po kami nang babastos kung ano man po yung nirespeto po natin yung ating mga relihiyon pare-pareho. No? Gusto ko lang linawin sa inyo na hindi po Santa Cruzan at Reyna Elena po yung dinaluhan ko doon. Marami kasing hindi nakaintindi. Ano po yan, parade po yan ng kabaklaan sa amin po mga LGBT.
So yon.
So sa dami ng award na nabanggit mo, balita namin, ikaw naman daw ang magbibigay ng award sa mga vloggers.
Ayan, ito na nga, abangan nyo bukas pala, no, sa Angono Rizal na kung saan magbibigay naman tayo ng mga pasasalamat award doon sa mga vloggers, lalong-lalo na po pag ang content Diwata, yung talaga nakikita ko naman talaga yung mga vloggers na royalty. Kasi sa kabila po ng sobrang dami ng vloggers na pumunta dito sa atin, ang dami rin basher, kunwari lang vloggers. So ngayon, naisip ko, first time in my Pares history na ako naman ang magbibigay reward so award doon sa mga vloggers natin na talaga nakikita ko naman talaga na yung loyalty nila sa akin. So abangan niyo yan bukas. Angono Rizal, no? Ano nga yung location? Nakalimutan ko. Copiras. Copiras sa Angono Rizal. So magkita-kita tayo doon bukas. So alas 3 tayo magsisimula. So ayan, may simpleng kainan. Tapos syempre meron tayo mga giveaways, may mga papremyo. So abangan niyo yan. Magpapapremyo tayo, bigyan ko na ng clue ng e-bike, siguro cellphone. Pero hindi naman lahat kasi sobrang dami, for sure sobrang dami ang ating sa dami ng vloggers na content sa akin. Pero syempre dadaan natin sa mga palaro o parabol. Pag naswertihan mo, so sa'yo mapupunta.
Welcome ba si Hiwaga doon?
Ano po, ang Diwata po 24 hours pa rin bukas.
Okay, magawin muna tayo sa parisan mo, Diwata, no?
<laughs> Dito sa Pasay.
Hindi pa rin matapos-tapos ang issue at mga basher at paninira. Nakaraan may lumabas na naman daw, may ipis naman daw.
Ito na nga, kanina nga, hindi ko kasi maintindihan kasi yung mga paninira na yun talaga na ang intention parang gusto talaga ipasara yung Diwata. Gumawa na ako ng hakbang doon. So, yung mama na hindi ko siya kilala, hindi ko alam kung sino siya. So, mayroon siyang identification kasi parang pumunta siya sa City of Health para siraan ako. Sabi ko, patunayan mo, wala naman kami tinatago. At saka nandito naman kanina yung City of Health ng LGU ng Pasay City. Tinignan naman nila, which is sinamahan ko kung paano namin gawin. Tapos ngayon, siguraduhin niya lang na mapatunayan siya kasi magpa-file din ako ng kaso sa kanya. So,
So, clarification muna sa operating hours ng Quezon City. Ano ang dahilan bakit 7 a.m. to 11 p.m. na lang?
ayan, isa kasi sa mga dahilan doon para may time kami maglinis at the same time, yung lugar kasi medyo residential siya. So kaya ginawa namin na 7 a.m. to 11 p.m. lang muna. Which is good naman yung bali nag-operate lang tayo doon ng 16 hours, hindi na 24 hours, para may time pa maglinis o mag-prepare na kung naman dapat i-prepare namin doon. Pero dito sa Pasay, tuloy-tuloy po tayo ng 24 hours na operation. So Quezon City lang po yung 7 to 11 p.m. lang po yung operation, 16 hours.
Okay. So may mga aasahan pa ba tayong mga bagong branches na paparating?
Yes, abangan nyo po yung patuloy pa rin po ang Diwata sa paghahanap ng mga pwesto na kung saan magtatayo tayo ng Diwata Pares Overload. Kasi di ba tulad ng sinasabi ko, marami po akong branches na itatayo sa buong Kamaynilaan hanggang probinsya. So abangan nyo po yan. Ngayon may dalawang location na kami natatayuan ng Diwata Pares. Abangan nyo baka sa lugar nyo na yan. Hindi nyo na kailangan magpunta ng Quezon City or Pasay kasi kung dyan na mismo sa lugar maglalagay kami, matitikman nyo na po yung Diwata Pares.
Uy, may chismis! Dubai daw.
Yes, yes. Meron na po. Malapit na po. Magkakaroon na po tayo ng branch sa Dubai. Sana matuloy na. Actually, may kausap na tayo. Kaya ang Diwata Pares po magiging Diwata Pares International na siya.
Ang bigat, ang bigat. Pero syempre, alam naman natin na yung Dubai is Middle East, which is karamihan ng mga kapatid natin ay Muslim. So medyo magiging mahigpit tayo.
Yes, pwede naman kung mahigpit sila doon kasi alam naman natin talaga pag Muslim hindi sila pwede sa pork. So pwede naman Diwata Pares tapos ang serve natin ibang menu pwedeng beef. Kasi yung Diwata Pares natin ngayon hindi lang po pork yung siniserve, hindi lang yung lechon kawali at yung bulaklak. Marami na po tayong menu. Katulad nga sa Quezon City, meron na tayong Diwata Pares Classic, Diwata Pares Gyudon, Diwata Chicken Joy, Diwata Kinamatisan. Meron din tayo doon na Diwata Spaghetti Overload. Meron na tayong Diwata Family Chicken, meron na tayong Diwata Succulent at Diwata Overload Hotdog. So marami na pong menu at hindi lang yan, marami pa kaming menu na ilalagay sa Diwata Pares. Kaya kahit sa nasa Muslim country tayo, pwede natin tanggalin kung anong bawal doon. Palitan natin ng ibang menu. Pero Diwata Pares pa rin po yung pangalan nila.
Kahit anong pakikisama mo sa mga tao, kahit ano ang gawin mo, hindi maalis yung tumataas yung mga kilay nila at patuloy kang sinisiraan. Pwede ka bang magbigay ng pahayag para dun sa mga supporters at fans mo na ako si Diwata, walang nagbago sa akin?
Alam mo, sa totoo lang, wala naman talaga nagbago. Ang gumagawa lang talaga ng issue na nagbago na ako, yung mga naninira lang talaga sa akin. So, lahat naman yan pinapaliwanag ko. At saka, lahat naman, yung sinasabi nila hindi tayo marunong tumingin sa pinanggalingan natin, hindi na nakakalimutan, hindi totoo yan. Kasi ngayon, kung ano ako dati, ganun pa rin naman. Actually, ang una kong natulungan, yung mga kasamahan ko dati sa kalsada, di ba nasa ilalim ako ng tulay. Kaya lang, di ba tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, na tinulungan mo na sila, kung yun ang gusto nilang gawin sa buhay nila, wala na tayong magagawa doon. Basta yung part na pagtulong na ginawa mo na sa kanila, ginawa mo naman. Pero kung sila na mismo ang gagawa ng paraan, para ayaw nilang tulungan sarili nila, wala na tayong magagawa doon. Di ba?
Yung patungkol naman sa mga nagpi-picture na yung sinasabi tinatarayan.